Hello, crush. Oh, yun ang ginagawa mo. Hmm. Ito, nagluluto ng aking ano, ulam. Ha? Ulam? Ay di talong na torta. Yan. Yung ulam namin ngayon. Eh, syempre, mas masarap kumain pag may uh, sabaw. Kaya nagluto ako ng hmm, Lucky Me with eggs. Hmm. Ikaw, anong ulam mo ngayon? Wala. Magluluto pa lang. Oh. Magluto ka na. Kailan ka pa magluluto? Pag ano? Pag gutom ka na? Oo. Ay nako, crush. Hmm. Kakain na nga ako eh. Kain tayo. Ba't ayaw mo pa? Ay, ikaw din. Kain na nga. Kain natin ng kalamansi. Oo. Tara, sabay na tayong kumain. Ha? Oo, ito lang yung ulam namin. Tanghalian, di ba? Talong. Bakit hindi ba pwedeng lagyan natin ng kalamansi? Hindi ba pwedeng ulam sa tanghalian ay ano? Talong at noodles? Pwede yun. Sundalo nga eh. Kung ano yung nandyan, pasalamatan at kainin. Di ba? Kaysa naman masayang. Hmm, tara, kain na tayo. Oo, ganun talaga. Hindi palaging kailangan masarap. Ganun din yun. Ah, sarap. Hmm. Oo, minsan nga tuyo eh. Tanghalian eh. Gina. Sumabay ka na. Subukan kita. Laro. Gusto din magpasubo. Subukan kita. Mm. Ikaw talaga, crush. Sarap. Siyempre masarap. Ako nagluto eh. May pagluto kita. Para sumarap ka. Ah. <laughs> Hmm. Mm. Talo nga yung ulam namin, tanghalian. Eh, syempre, tanghalian dapat may sabaw yan. Kaya nagluto ako noodles. Mm, sige na. Masikaso ka na. Mm. Sige na, para makakain ka na din. Ano bang lulutuin mo ngayon? Ah, nilaga. Mm, sige na. Bye, crush.